Oh, pinasan na.
Nahiga na.
<laughs> Oh, hitong malaki. <laughs> Laki no. Oh.
Yun guys, kalahati ng katawan ko.
Oh, haba. Haba no.
Oh. Oh.
Ang dalawa.
Hoy, good morning.
Hi. Uy.
Oh. Tata. Taramdam na.
Na.
Nanti dito, parang. Oh. Nanti.
Uy, meron nga.
Kumikimot no.
Oh, gi, kalkalin mo rito dito. Diyan.
Napansin ko eh. Napansin ko eh. Butas. Ay, ano ba yan? Ano yan?
Ano yun? Nandyan lang eh. Kumimot eh.
May butas din.
Nakalabas na. Oh, teka lang ah.
Akay.
Mukhang mahina kang kumapa ngayon ah.
Parang. Wala.
Wala. Ba.
May butas pala sa loob.
Umalo na kanina.
Parang may butas sa loob eh.
Ha?
May butas.
Umuga na kanina eh.
May gilid, tinan mo.
Nawala tuloy, ay ay ay.
Umuga, no? Dalawa, dalawa yung at.
Nawala.
Ah, hindi na yata ako biyasa, idol.
Meron dito maliit.
Good morning, good morning.
Oh, good morning daw. Tanghaling tapat na.
Yun. Parang maliit di. Oh.
Meron?
Yung umuuga dun.
Hmm, wala. Hayaan mo na. Next time.
Nakado ko yung ano mo. Dito.
Parang kadugtong dito no.
Tirahin, tirahin mo dito. Yeah! Good morning, good morning.
Nandiyan no. Teka.
Kumukutog yan ah. Parang taglusan siguro.
Na, parang tagusan nga yata dyan.
Yun. Yun.
May bula rito. Daming bula.
Direktahan mo?
Hindi. Yun oh.
Tirahin mo na to di. Malaki to.
Bukas to.
Saan?
Ito, yun oh. Pa, pa, paukyatin mo kaya din eh. Hmm. Bakit?
Teka, ano yan? Ay, ay, ay.
Ano ba?
Maangat dyan oh.
Uy. Igat.
Na?
Igat.
Paa mo yata.
Hindi.
Gito. Kapain mo rito.
Oo, ba?
Wala, mahina kumapa si ayayay talaga.
Nakalungga yata.
Bula-bula na kanina eh.
Wala na di. Hmm. Wala na.
Wala, nadadali ka sa kapa. Ayan. Muga oh.
Saan?
Yun oh.
Eh. Labas na to.
Gi, gi.
Eh, buntok.
Uy, pagong! <laughs> Oh, ew.
Ano? May punggo.
Good size.
Size lang.
Kasi guys, nasunog. Ayan oh. Sunog yung mga tarundo nila.
Yan, nadali natin, idol.
Tara, gagawi tayo dito, idol.
Oh, idol.
Ito, ay ay ay.
Hmm?
Tin. You know?
Nasaan?
Uy!
Ay.
It's a big ayayay.
<clears throat>
Oh.
Yee.
<laughs>
Kahit ganyan lang, no?
Oh, kahit ganyan lang, ayayay.
Oh? Hmm?
You know, yung area namin dito,
Ilang, ilang araw na natin inialagaan tong lugar na to.
puro sunog. Kaya kitang-kita.
Good morning, good morning.
Hmm, yun.
Laki, oh.
Huwag mo na paglaruin, baka
Haba.
haba, no?
Idol.
Hmm?
Ano, try natin. Yun, oh. Mickey Mouse, idol.
Ge, ge, kapain mo na. Ge, ikaw na kumapa.
Hmm?
Ay, grabe alikabok. Ge.
Good morning. Hmm.
Uy.
Ganyan lang sana, oh.
Ganyan lang sana. Hmm.
Taga-taga. Pag may nilaga.
Kitang-kita namin dito yung galaw ng igat.
Alikabok na nito ano.
Alikabok. Ay ay ay.
Yun, layo.
Na?
Yan eh. Yan, yan, uli, uli. Parang isda lang.
Maliit to ay ay ay. Maliit.
Ha?
Parang maliit ay ay ay.
Pakimot ng ano, no?
Uy.
Doon.
Iba yun. Palaka. Wala eh.
Pabayaan muna natin para lumaki. Kabo ah.
Malikabok nga.
Uy. Palakihin muna natin mamaya.
Oo. Tayo sa medyo.
Okay, no? Mahaba. Bawi.
Uy.
Hmm? Uy, te, te.
Hmm.
Hindi mo mayakit.
Hindi ko nakita eh.
Meron din eh. Aray. Wala.
Nawala nga.
Umano na doon. Ganun.
Uy, layo na ay ay ay.
Diyan.
Wala, hindi nadali. Eh, hindi inabot.
Malaki no.
Laki yun ah.
Di ba patarang doon yan?
Hindi. Nawala.
Ayang maragol.
Ah.
Kumot, kumot, kumot.
Meron dito. Yun oh. Oh, diba?
Laki. Yun oh. Ha.
Hmm.
Ganda ng mga kutis oh.
Ganda ng kutis ayayay, no?
Panalo, idol.
Hmm.
Idol.
Na?
Baba eh. Badiretso.
Dito lang to ayayay. Ih!
Sabi ko na eh, nagpahaba oh. <laughs> Oh, sulit ang ano natin, Aldo.
<laughs> Aldo.
Ih, lalaki.
<laughs> Sulit daw yung Aldo ni ayayay.
Oh, ganda ng kutis oh.
Ih.
Oh, di barel, di barel.
Okay, bang!
Advance oh. Lalaki.
Ayos. Dito lang pala sila.
Dito lang, idol.
Mga pinagsunugan.
Bakulaw. Ayaw na malukot. Magalaw yung malaki na eh.
Hmm.
Panang mo. Ano guys, kalahati ng katawan ko.
Oh. Oh, haba.
<laughs> Oh, oh, you know.
Haba no.
Ah. Oo, oh, oh, bumubuhay na.
Maka twenty pieces tayo niyan, dami na.
<clears throat>
Lawak po niyan. Parang dito eh. Oh, alikabok. No.
Hmm. Yan na.
Eh.
Aba.
Haba, pero maganda yung kulay no.
Oo, matataba oh.
Hmm.
Dilaw sa ilalim oh.
Good size.
Panalo. Hindi tayo ano, patinag. Pang tayo na natin ito, no?
Hmm.
Oh, haba rin yung kain wala.
Haba.
Pwede lang panyo ka dyan. Pat na rin.
Sige, sige. Mukhang dalawa.
Hoy, good morning.
Yee.
<laughs> Oh.
Uy. Big size yan. Teka, baka dalawa nga.
Hindi, kapay na yun.
Isa lang.
May nakapaganyan.
Ah, yun na yun.
Ba, oh.
Yee.
Medyo pumabay, ah.
Bumabayok na.
Mm.
Nga muna kami ni Ayayay. So, kailangan namin maglipat ng huli guys. Ito yung huli namin ni Ayayay oh. Teka. Oh. Yee. Uy, uy, mga good. Naku, nagkaroon ng abo. Ayayay. Buhos mo na kaya?
Mm.
Hindi kayang ibuhos. Oh, isa-isahin lang eh.
Ay, ka lang. Ano? Hmm?
Hmm? No. Hop.
Malalaki, no?
Hop. Kaya ano? Oh. Mga good size siya. Ayayay ah.
Hindi kaya mabubulos yan.
Hmm? Hindi. Oh, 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 oh. Yun.
Oo.
Oh. Ang liliksi nila.
Mm.
Oh.
Malilikot. Mahuli, malilikot yung mga huli natin.
Hmm, malakas eh.
Masigla pa sa na, nakakuryente.
Eh, may yelo tayong dala eh. Ba, meron na rin to ah.
<laughs> Eh, ito malikot. Kanina pa hinuhuli.
Hmm.
Hmm? Eh, kalikot mo.
Hmm.
Ba, ba?
Ito ba? Meron pa?
Nga na.
Oh, wala na. Okay na. Mamaya na.
Yun, oh.
Magpangalawang lusong tayo. Ito yung una namin lusong oh. Kain mo na mga kabisayang kap.
Ay, kalang, tagalan mo.
Ulam namin ay
Bomba.
granada. <laughs>
Pambukas, ay.
Oh, buksan mo na.
Pala yung ano.
Wala, hindi tayo pwede makapag-catch and cook. Ah, walang magandang pwesto kasi rito, puro damuhan, no. Uy.
Yun. Yun, oh. Oh.
Oh, yun, oh.
Hmm.
Sige, buhos mo na dyan.
Ito.
Dito sa ibabaw. Oh, puro uling yung kamay namin, ah.
Ay, sarsa yan.
May tumatawag. Na?
Stick.
Sa stick mismo ba, no?
Oo. Papunta gawin dito eh.
Ay, oo. Eh.
Saan? Ha?
<laughs>
Manggalgal yung buntok.
Hmm. Maganda tong gilid na to, oh. Malambot. <coughs> Ay, ano yun?
Ano? Oy.
Ha?
Ano? Ano naman, ano ba? Hmm? Kumikimot pa.
Meron pa. May kumikimot.
Kumikimot. Rekta mo.
Dito.
Yun o.
Ano? Bubula, oh.
Yun o. Taglusan papunta doon. Hindi.
Hmm?
Taglusan papunta doon. Yun o. Sa'yo bumagalaw na yun.
May, mayroon sigurong butas sa loob to.
Papunta doon sa taas.
Wala, hindi kumakapa. Pero nandyan lang. Hindi nga.
Ang gata pa.
Kung marunong kang kumapa.
Ay! Grabe to!
Ha? Eh! Eh!
Laki!
Na ano yan?
Oh, kumain pa ng ano.
Ay ay ay.
Hmm? Pakulaw.
Hmm, bakulaw. Pangalawang lusong na po namin ni Ayayay.
Ayun oh, luwang, luwang guys ang pinagsunugan.
Sabi ko na eh.
Kaya litaw yung mga igat.
Yun, isda.
Hmm, huwag yun.
Um, yun, may gumalgal dun.
Gumalgal.
Wala yung mga parang motor ah. Sa kabila yun, no?
Kabila yun.
Wala pala dito.
Oh, hitong malaki. <laughs> Laki no.
Sarap! Uy! Uy, gumagalaw di.
Tsambahan natin yan. Sige, ano mo na, pasok mo na.
Hindi ko nga matakot sobrang.
Oh, okay na. Ih.
Tambon ako dun.
Taba. Ih. Uy, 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 palaka. Palaka.
Ilagay na.
Hmm, teka.
Ayan na. Ayan na. Ayan, dyan.
Nasaan?
Tara kami. Ito.
Tayo.
Ayan tayo. Kikimot eh. Kikimot.
Ay, utaliwa.
Kapin na.
Na.
Pa. Hmm. Nabutan ni Sara di.
Teka. Ayaw nga.
Di. Kaya na. <laughs> Magdo nga rin eh.
Tabanan yan eh.
Kita mo na takad ba na. Eh, aram sarap na ito. Ano.
Wala ako sa dalag dyan panagol.
Pero mas ganyan eh.
Hmm.
Manina ano.
Tsaka nagpalit kami ng battery.
Pagalita kami pag hindi na puno.
Gagalit si ano ba? Uy.
Ay. Hmm, ito maliit oh.
Oh. Mga good size. No? Uy. Kalahating sako na. Hop. Ba, ba. Oh. Hop. Pupuno yata ayayay ah.
Nagalit si ano eh, baka pag di daw na puno.
Oh.
Hmm?
Uy, uy, uy. Hmm? Kinakain mo pa yung
Ayaw, ayaw. Wala na yata.
Wala na ba?
Ay, malilikot.
Pero nandyan yung jumbo na ano.
<laughs> Parang ano, ano? Ay, ah, maliksi.
Uy. Dami na oh.
<laughs> Kulang pa yan. Anong namin? Pupunuin daw namin.
Dadagdagan pa namin yan. Nagpalit lang kami ng battery. Mapupuno mamaya to.
Aray. Ba yun?
Eh. Eh.
Yung kanina dun eh. Ayaw magpako eh.
Ito lang ayayay, meron ng ano to. Sampu mahigit.
Kulang pa daw yan.
Oh. Yan.
Ganyan sana pumapasok ko siya. Malikot, malikot. Ano lang, ito lang.
Oh. Hmm. Dami pa dyan ah. No.
Ano yata?
Oh, ayos na. Ayos na yun. Sige. Kalahating sako na oh.
Kulang pa daw yan, pupuno yung pa daw.
Oh, pupunuin natin yan.
Ano?
Ayun oh. Tira namin kanina rito.
Tira. Tira-tira lang yan.
Tira-tira lang.
Yun oh.
Nakahuli pa.
Mm.
Tingnan mo nga yung tiyan. Wala. Ah, wala.
Kanina ayaw magpahuli ngayon. Oh, wala, ang malambot oh.
Oh, nandyan lang pala no.
May butas kaya hindi ko nakapa.
Oh, sige.
Ayan, baka.
Hmm. Baka ibuslo pa ng iba.
Haba.
Hmm. Hmm. Ay!
Uy, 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 uy. Sumurip kami. Eh, kami. Oh, video, video, video.
No?
Video, video.
Ano ba yun?
Igat yan.
Sige nga. Isda.
Ah, oo.
Ah, oo. <laughs> Sabi ko na eh.
Bill.
Hmm.
Malaki butas, no?
Hmm.
May, siguro meron siyang butas na maliit.
Meron nga.
Ayan, oh.
Iyon, mga kabisayang kap. Uwi na kami ni Ayayay. Hindi na kami nakatiis.
Konti lang, oh. Di, di na napuno, eh.
Oh, nakalahati lang yung sako niya.
<coughs> Kalahati lang.
Meron pa rito sa buslo.
<clears throat>
Oh. Yun oh. Tara, Ayayay. Yun, ah, tayo magpa-shoutout sandali. Uwi na kami ni Ayayay.
Malayo-layo pa yung lakarin namin. Kaya?
Shoutout po natin si Cesar Ibaristo na solid po nating subscriber at lagi pong first sa ating comment section. Shoutout po sa inyo, sir. Shoutout din kay Cyro Blanco. Ah, pakisilip na lang po ang kanyang shop sa Shopee at Lazada.
Bibitbita natin.
Shoutout po.
Bibitbita natin.
Shoutout kay It's Me, tagapagpanood natin dyan sa Tabor City, Kalinga.
O sige, lakad ka muna ng konti. Pa-shoutout pa tayo.
Shoutout kay Julito Coelho Paz dyan sa Bohol.
Ba? Lamang.
Ingat palagi, sir, idol.
No?
Shoutout din kay George Yakap, uh, tagapagpanood lagi natin dyan sa Carigara, Leyte.
Hirap.
Shoutout din kay Juan Norganya, uh, tagapagpanood natin dyan sa Mindanao.
Tayo, ay ay ay. Ito.
Shoutout din po natin si Bobby Ferrer at kay J C Adventures. Shoutout din kay Almel Milianes.
Natin sa ating Oh, buksan na.
Shoutout din kay Chong Jason Vlog na pare ko po yan. Ah, katropa ko rin pong magkikiwit. Shoutout po din natin si Marjorie Soriano at kay Iguenio Oliveros. Shoutout din po natin si Marco Jan Pultapado.
Maraming laki, laki na. Teka. Ha?
Shoutout din po kay Jolie Di Valle Barcina.
Oh. Paraan si ayayay ah.
Shoutout din po kay John Pablo. Yan mga kabisayang Kap, ah, maraming maraming salamat po sa inyong palaging pagsubaybay sa ating YouTube channel at pagko-comment po sa ating comment section.
Oo. <laughs>
Maraming maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat mga kabisayang Kap.
Uwian na naman kami ni Ayayay. Yan yung huli namin guys oh. Bubuhos na ni Ayayay. Ay pala si Paring Diggs. Shout out sa... Uy! Puno. <laughs> Kaya shout out sa ating tropang bokya, Paring Diggs. Iyon no. Uy!
Kaskasan mo.
Puno. Puno ayayay.
Mm. Tamlay ah.
Oh, mga good size no.
Eh.
Lalaki. Ito yung natsyempa niya ba?
<laughs> Diyan sa San Pedro pare. Oh. Uy, hindi kaya, ano ba yun?
Yung kanina.
Matamla yata yan ah.
Parang yung kanina yan. Yung makatapat na binalikan.
Hmm. Yung isda natin.
Marami rin to, mas sampung kilo yan, na pare.
Oo. Meron yan.
Pangit niya, di-deliver pa sa niyan na.
Hmm.
Alam kuryente.
Walang tubig. Eh, buhos mo na. Aba. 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 Aba, ayan. <laughs>
Laki nito.
Oo. Laki no?
Gagasgasan ka.
Hmm.
Mahal ka. Meron na tayong pambenta, oh. Kakulit.
Hmm.